Kasi nadagdag ang D E N R as member agency of the National Task Force ELCAC. Mister Speaker, isa ito sa eleven departments on top of the nine original departments who are part of the task force. Mister Speaker, ano pong mandate ng D E N R ang uh, may aambag nito sa N T F ELCAC?
Mister Speaker, Your Honor, very simple po yon, Mister Speaker. Dahil nung gobernador po ako sa Palawan, for example, nagbigay ng nine projects, tag twenty million, one hundred eighty million, eh, binigay ito sa barangay. But ang gagawa ng project eh yung provincial government. Eh, kasama ang D E N R doon, Mister Speaker, Your Honor, dahil yung paggawa ng kalsada, eh kung may mga puno doon na affected, siyempre konsultahin yung D E N R, hihingi ng cutting permit. At saka kung tatraverse yan sa protected area, hindi pwede. So yun, kaya kasama yung D E N R doon, Mister Speaker, Your Honor.
Mister Speaker, naunawaan ko po kung uh, kaparte ang D E N R halimbawa para ma-protect ang uh, kung ano mang natural resource natin, halimbawa may tatayong kalsada o kung ano mang proyekto. Pero Mister Speaker, yun po ay uh, para bang extended na eh, na tulong ng D E N R. Pero hindi naman iyon directly uh, connected sa sinasabing objective mismo talaga ng N T F ELCAC na i-address ang armed conflict, Mister Speaker. So, ibig sabihin parang dalawang talon pa eh bago natin masabi na may direktang ambag ang D E N R sa N T F ELCAC. So ano pong comment ng uh, sponsor natin?
Mister Speaker, Your Honor, uh, N T F ELCAC is all of nation approach. Do you agree, Mister Speaker? Your Honor?
Mister Speaker, ako po ang nag-interpolate. <laughs> So uh, dapat po ay uh, sumagot po ang ating uh, sponsor, Mister Speaker. Siya po ang magpatunay na in line ang mandate ng D E N R sa N T F ELCAC.
If it is, uh, Mister Speaker, all of nation approach, then every instrumentality, all apparatus of government must be involved. This was the past dispensation, Mister Speaker, Your Honor. Lahat ng gustong mag-contribute to end the communist, uh, conflict, I welcome, uh, when I was at that time before the twenty twenty-two election, I did receive a lot of money in order to go into the nine barangays that are, uh, supposed to be infested or conflict areas. Sa awa ng Diyos, eh, pumunta yung Pangulo natin, Your Honor, earlier this month at dineclare yung buong Palawan kasi eh, lahat-lahat nga kami nagtulong-tulong. So kasama na po doon, Mister Speaker, ang D E N R, ah, kasama po sa N T F ELCAC. Hindi po sila bystander lang na titingin at saka bibigay ng, ah, opinion. Kasama po sila doon sa consultation at saka, siyempre, eh, mabuti na yung all of nation approach, Your Honor.
Mister Speaker, ano po ang mandate ng D E N R bilang ahensya by itself, Mister Speaker?
Of course, yung mandate, Mister Speaker, is pangalagaan yung environment, yung pina, pinakauna yun. At kung yung mga projects na binibigay ng N T F ELCAC, sisirain yung environment, pitigilin nila. Yan lang yun. Very simple, Mister Speaker.
Yeah, Mister Speaker, kasi nga based sa tinakbo na po ng ating discussion, ay meron pong disconnect. Ang mandate naman ng D N R, protektahan ang ating natural resources. And uh, Mister Speaker, ang usapin naman ng uh, armed conflict, eh, sa pagitan naman yan ng mga tao, Mister Speaker. And uh, kung ano man yung mga proyekto, although sa akin nga, Mister Speaker, ang tindig natin dyan, eh, dapat hindi nga bahagi ang N T F ELCAC ng ganong mga proyekto. Pero kung ang justification, Mister Speaker, ay tutulong ang D N R sa mga projects, pwede naman po nilang gawin yan without being part of the N T F ELCAC, Mister Speaker. Kaya dagdag na lang din natin, Mister Speaker, kasi ang N T F ELCAC, ito din ang nag-hold ng press con na nag-abduct sa mga environmental advocates, Mister Speaker, sina Jed tsaka Jonila. Kaya to wrap up on this topic na lang din, Mister Speaker, since uh, at this point talaga, Mister Speaker, we're not convinced eh, na dapat maging bahagi ang D N R. Mas dapat uh, pangalagaan ng D N R pati yung mga environmental advocates natin, Mister Speaker, kaysa mag-cooperate sa ganitong task force na actually siya mismo din ang nag-endanger at nagti-threaten sa buhay ng ating mga environmental advocates, uh, Mister Speaker. Now, on another topic, Mister Speaker, on uh, the confidential fund of uh, D N R, sa taong twenty twenty-three, meron po itong allocation na nasa around thirteen million. Mister Speaker, saan uh, ginamit o ginagamit ng D N R ang kanyang confidential fund?
Mister Speaker, Your Honor, maliit lang po ang confidential funds ng D N R. Ginagamit po ito, Your Honor, Speaker, doon sa buying of information patungkol doon sa number one, illegal logging, o lahat na na illegal. Yan po ang meron nagre-report, then meron binabayaran. So, yun, walang resibo. Kung yun ang uh, tinutukoy mo, Mister Speaker, na kung may resibo o wala. So far, Mister Speaker, uh, our new secretary has not used a single cent of the confidential funds. Your Honor, Mister Speaker.
Mister Speaker, to confirm, for twenty twenty-three, ang confidential fund allocation ng D N R ay hindi po nito nagamit o nagagamit pa.
Hindi nagamit. Yes, Mister Speaker, Your Honor, kung gusto mo, uh, kausapin ko paggamit ko.
So Mister Speaker, kung hindi pa naman nagagamit ito ng uh, D E N R, mas mainam po na wag na nitong gamitin at mas uh, i-foster na lang ang tighter uh, na coordination with our law enforcement units. Kasi Mister Speaker, kung gumagana rin naman talagang ating law enforcement units, then pwedeng sila na ang uh, gumawa ng trabaho na pwedeng hindi na saluhin ng D E N R that would justify confidential funds, Mister Speaker. With that, Mister Speaker, kasi sa proposal ng D E N R for twenty twenty-four, meron pa ring thirteen million na confidential fund. Kung kakayanin din naman ng ahensya na gumana without the confidential fund, is it willing to forgo the proposal to have confidential funds?
Mister Speaker, Your Honor, hindi po. Uh, kailangan po nila yon. Kailangan nila, and uh, if so spent, I will ask them for uh, how they spent it with the report sa C O A, and I will uh, give a copy to Mister Speaker, to our Honorable uh, Manuel.
Yeah. Mister Speaker, ang uh, huling punto na lang din natin, uh, delikado po kung uh, hindi magsasubmit ng resibo ang uh, ahensya kapag gagamit siya ng confidential fund. Actually, Mister Speaker, ang hinihingi naman sa Joint Circular twenty fifteen zero one ay uh, documentary proof ng paano ginamit yung pondo. So kung hindi po resibo, actually, pwedeng voucher o pwedeng mga invoice. Ang mahalaga, Mister Speaker, bawat pinagkaga- pinagkakagastusan, dapat merong patunay saan siya ginastos. So, yun, kaya hindi po pwede na walang kahit ano, no? Kung hindi man resibo, other alternatives na magpapatunay saan talaga ginagamit. So, with that, Mister Speaker, I end my uh, interpellation and I thank the sponsor for answering the questions.
Uh, Mister Speaker, hindi na ako magsagot doon kasi sinabi na niya kung anong gagawin eh. Maraming salamat, Mister Speaker. Uh, regarding the confidential funds of the D E N R, I will see to it that yung magbibigay ng resibo, papipirmahin nila. Yung magbibigay tayo ng reward to the information uh, giver, huwag mo naman papirmahin yun. Dahil uh, mahirap yun eh. So, Mister Speaker, yung dapat, yung dapat lang magbigay ng resibo, safe houses, uh, angkas ka sa motor, eh, hindi na kailangan yon ang resibo, maliit na bagay yon, Mister Uh, Mister Speaker. Ngunit, if the fund was misused, then I am with you, Mister Speaker, and with our uh, distinguished colleague, to put an end to the practice of confidential funds.